Budakin, balik na rin lang. <laughs> na, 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 na. Matatakil nga pala ito, yan na buka. O, oh, rumas out ha. Ah. O, oh, kita ta niyo, anye, oh. Yang ta. <laughs> man na kita nyug doon eh. O, o, o. Yan ay sir-sirbi na ito. Pinulos na siya ko, ako sabi. Ba't ang dumakabula ninyo, ang pwede yun ipipitaw? Ah, ba't dan niya? Surok? Ah, talo, talo bulan ba yun talo bulan kay, ata recover, awan pa i-recover na ako niyo. Oh.

hindi na yun eh, okay. okay. grabe na yun hmm? oh Agita, walwalin lang natin ya ina uh